Huli ang isang mangingisda sa Occidental Mindoro matapos itong labagin ang ordinansa ng bayan ng Abra de Ilog na kailangan may rehistro kapag mangingisda. Magbabalita dyan si Patrolwoman Sarah Jane Estabilio.
Na naisagawa ng pinagsamang puwersa ng Abra de Ilog Municipal Police Station, P N P Maritime at Bantay Dagat ng Abra de Ilog ang isang operasyon na nagresulta ng pagkakahuli ng isang mangingisda na lumabag sa ordinansa ng bayan nito lamang ikaapat ng Hulyo taong kasalukuyan. Bandang nine forty-eight ng umaga sa layong humigit kumulang pitong daang metro mula sa baybay ng Barangay Wawa, Abra de Ilog, Occidental, Mindoro. Ang nahuling mangingisda ay si Rondel Villanueva, thirty-two years old, residente ng Barangay Lumang Bayan, Abra de Ilog, Occidental, Mindoro. Siya ay nahuli dahil sa paglabag ng Abra de Ilog Municipal Ordinance Number one zero eight dash two zero zero eight Section thirty-six o hindi rehistradong mangingisda. Sa isang nagawang operasyon, nakumpiska mula kay Villanueva ang isang puting motorized fishing bangka na may markang Lexi na tinatayang nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos, isang Sumo fifteen H P na may corroded serial number na tinatayang nagkakahalaga ng twelve thousand pesos, isang set ng hook and line na tinatayang nagkakahalaga ng one thousand pesos at limang kilo ng iba't ibang klase ng isda na may tinatayang halagang six hundred pesos. Samantala, ang nahuling mangingisda at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa tanggapan ng Abra de Ilog M L E T para sa tamang disposisyon.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako po ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Sarah Jane Estabilio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.